So ito na mga kapatid. Nako, Harry Roque mga kababayan, nagpakalat mga kapatid ng maling impormasyon. O sa madaling sabi mga kababayan, nagpakalat po ano, itong si Harry Mao ng fake news na di umano mga kapatid, no? Meron di umanong batas <clears throat> dyan sa Netherlands mga kababayan na nagsasabing bawal ikulong ang eighty anyos. <laughs> Na kung saan mga kababayan, kung sakali mang totoo itong sinasabi ni Roque mga kapatid, ito po ay papabor ano, kay uh, former President Duterte. Kanya nga lang mga kapatid, syempre, nag-research kaagad tayo mga kababayan noong mapanood natin itong balitang ito. At ito mga kapatid, magugulat kayo ano sa ating uh, napag-alaman mga kababayan patungkol nga dito sa sinasabing batas di umano ng uh, Netherlands mga kapatid na nagsasabing bawal ikulong ang eighty anyos. Pero bago ang lahat mga kababayan, JuanTalkPH nga pala mga kapatid, nagbabalik po para sa panibagong update. And kung bago lang kayo dito sa ating YouTube channel mga kababayan, huwag kalimutang mag-subscribe mga kapatid at uh, paki-turn on po ang notification bell para updated kayo lagi sa bawat video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. And please lang guys, no, paki-like po ang ating video para i-share pa ni YouTube sa iba pang hindi pa nakakapanood. So ito mga kapatid, panoorin muna natin itong mga sinabi dito ni Harry Roque at atin pong i-debunk mga kababayan. Ito.
Meron din mga nagsabi sa akin na mga taga-Netherlands, itago natin siya sa pangalang, ah, gusto mo ba magpakilala?
Hmm.
<laughs> Dulce.
Oh.
<laughs> Sabi ni Dulce, dito sa Netherlands, meron silang rule na kapag eighty anyos na, hindi na pinakukulong.
Oh. Oh.
So ngayon, po pwede pa natin i-allege din yan na dahil eighty years old na si Tatay Digong, wala na dapat kulong.
Oh.
At yung, yung katunayan na eighty anyos na siya at siya nakakulong, labag yan doon sa karapatan niya ng, anong tawag doon? Equal protection of the laws.
Oh.
Kasi bakit ang ibang mga Dutch o yung ibang mga mamamayan na naririto sa uh, teritoryo ng Netherlands, hindi na po pwedeng ikulong pag eighty anyos, pero si Tatay Digong uh, ay nakakulong pa rin. So,
Ito mga kapatid, pakinggan nyo yung argumento niya kasi i-debunk natin to mga kababayan. Mahalaga po ito mga kapatid.
ako'y makikipag-usap din sa mga Dutch lawyers para dito sa batas nito dahil kung may ganyan talaga, po pwede natin i-challenge yan na that is contrary to human rights because it is it violates yung equal protection of the law.
Mm. Mm.
Ang ibig sabihin po ng equal protection of the law, yung person similarly situated should be treated alike. Eh,
Hindi nagre-research to si Roque mga kapatid. Maniwala kayo sa akin.
bakit ang Dutch na eighty anyos hindi na po pwede makulong? Bakit si Tatay Digong nakakulong pa rin?
Oh.
So yan ay additional na karagdagan natin, no? Kaya nga po importante na makita ko si Tatay Digong.
So ito mga kapatid, putulin na po natin dyan mga kababayan. Sabi ni Roque mga kapatid, meron daw batas sa Netherlands na nagsasabi, no, na bawal ikulong ang isang eighty anyos. Unang-una mga kababayan, sablay na po si Roque dyan mga kapatid dahil meron po tayong ni-research. <laughs> Pangalawa mga kababayan, kakausapin daw niya yung ibang mga uh, Dutch lawyers mga kapatid patungkol dyan. Eh, Attorney Harry Roque, di ba abogado kayo? So dapat ano, bago nyo inilabas yan sa inyong uh, social media, no, yung uh, sinasabi nyong batas na di umano'y uh, nagpo-protection sa mga uh, may edad eighty anyos dyan sa the Netherlands, abay dapat po sa akin siguro eh nag-research po muna kayo. Ano, kasi abogado kayo at uh, hindi lang kayo basta abogado, isa po kayong international lawyer, 'di ba? So dapat siguro nag-research muna kayo. Pero ito mga kapatid, i-debunk po natin itong sinasabi ni Attorney Harry Roque mga kababayan. Napakahalaga po nito mga kapatid. At uh, dahil dyan, nag-research tayo mga kababayan para naman hindi tayo ano, magmukhang uh, tanga no, dito sa mga sinasabi ni Roque. At ito mga kapatid, ano, gumawa po tayo ng uh, isang notepad mga kababayan patungkol sa ating mga ni-research, no? At ito po ay uh, lehitimo talaga mga kababayan, no, na kuan na mga uh, detalye mga kapatid, at napaka-importante nito para hindi po mamislead, no, ang taong bayan sa katotohanan mga kapatid patungkol nga dito sa sinasabi ni Roque na batas di umano na bawal ikulong ang eighty anyos dyan sa Netherlands. Ito mga kababayan. So, nag-research tayo at ito po ang lumabas mga kapatid. Wait lang guys, ha, iaayos lang natin. Ayan, para klaro. So mga kababayan, nag-research po tayo sa Google. No, siyempre mga kapatid, napakahalaga po niyan para hindi tayo mabansagang fake news. Unang tanong mga kapatid, sabi dito, may batas ba sa Netherlands na bawal ikulong ang eighty anyos? <laughs> Ito ang sagot mga kapatid. No, ito po ang resulta ng ating research. Sabi dito, walang partikular na batas sa Netherlands na nagbabawal sa pagkakulong ng mga taong may edad eighty pataas. <laughs> Paano ba yan, Attorney Harry Roque? <laughs> Ang matatandang individual ay maaaring makulong kung sila, no, ay napatunayang nagkasala anuman ang kanilang edad. <laughs> Atay tayo dyan, attorney.
Di ba? Walang katotohanan or uh, masasabi nating baseless yung sinasabi mong may batas di umano sa the <laughs> Netherlands na nagsasabing bawal ikulong ang eighty anyos. Ito mga kapatid, may halimbawa pa mga kababayan. Halimbawa noong twenty twenty-four, anim na pensyonado, no, na may edad sa pagitan ng setenta at eighty na taong gulang ang nahatulan ng hanggang dalawat kalahating taong pagkakulong <laughs> dahil sa kanilang uh, partisipasyon sa isang organisadong grupo na tumutulong sa mga uh, tao na magpakamatay. O, Attorney Harry Roque, noong twenty twenty-four daw, no, merong nasintensyahan, no, na anim, no, na mga taga Netherlands, no, na nasa edad na setenta hanggang eighty at nakulong sila mga kababayan ng dalawat kalahating taon. Ang tinutukoy po dito mga kapatid, no, sa sinasabing halimbawa dito ay ito po yon. Siyempre mga kababayan, nag-research tayo, ano, para hindi tayo magmukhang uh, fake news, no? Kasi nga eh mga kwan lang naman mga kapatid, ano, uh, mga tawag nito, mga D D S lang po ang nagfe-fake news mga kababayan. So ito mga kapatid ang sinasabing uh, balita. Wait lang, ayusin natin, di pala nakaayos. No. So ito yung uh, sinasabing balita mga kababayan. Galing po ito mga kapatid sa Dutch, uh, Dutch uh, News, no? Dutch News po ang nagbalita nito mga kababayan. Ito po sabi dito, no, Dutch News. At uh, oy, nawala, wait lang. Sabi dito, right to die, pensioners face jail terms up to two point five years. Oh, attorney, no, paano ba yan? Oh, setenta at uh, eighty anyos mga kababayan, ano, sabi dito, six pensioners aged between seventy and eighty who are charged, no, with helping people to kill themselves in organized way. Oh, mga kapatid, dito na tayo mag-focus sa setenta, eighty anyos. Ito po'y nakulong mga kababayan, anim, no? Anim po mga kapatid na taga Netherlands, no, na nasa edad setenta, eighty mga kababayan ang naikulong at nasentensyahan po ng uh, dalawat kalahating taong pagkakulong. So hindi natin babasahin ito mga kababayan kasi sobrang haba nito eh. No, magtatagalan tayo. Ang uh, purpose nandito mga kapatid, pinakita ko lang sa inyo na lehitimo po yung sinasabi dito sa ating uh, research. So ngayon mga kapatid, nako, Attorney Harry Roque, paano ba yan? Paano mo i-justify yung uh, kasinungalingan mo ngayon, attorney? <laughs> So ito ngayon mga kababayan, ang uh, <clears throat> uh, napakalaking tanong dito. Si Digong ba ay uh, pwedeng maabswelto o pwedeng uh, palayain mga kapatid ng I C C dahil sa kanyang edad? Meron namang sinabi dito mga kapatid. Siyempre, patas tayo eh. According dito mga kababayan sa ating research, sabi dito, oh, gayon paman, Isinaalang-alang ng korte sa Netherlands ang edad at kalagayan ng kalusugan ng isang akusado sa paghatol, no? 'Yun ang sabi dito mga kapatid, na kinukonsider din, no, ng uh, the Netherlands mga kababayan, no, ang edad at uh, kalagayan ng kalusugan ng isang akusado. 'Yun ang sabi dito. Hindi basta-basta yung mga kapatid na uh, ikukulong na lang ng uh, <clears throat> ilang taon diyan, ano. Siyempre tinitingnan din nila mga kababayan ang kalusugan at estado ng isang taong uh, akusado. Sabi pa dito, ang mga matatandang bilanggo ay uh, madalas na may espesyal na pangangailangan sa kalusugan tulad ng limitadong pagkilos o demensya na maaaring makaapekto sa kanilang karanasan sa loob ng kulungan. Oh, yun ang sabi dito mga kapatid. So dito, sa kabuuan, no, bagaman walang batas na nagbabawal sa pag, uh, pagkakakulong ng mga taong nasa edad eighty, no, uh, pataas sa the Netherlands, ang kanilang edad at kalagayan ay maaaring isaalang-alang ng korte sa paghatol at ng uh, sistema ng bilangguan sa kanilang uh, pangangalaga. So, merong chance mga kapatid, no, bagamat uh, walang walang batas, no, hindi tulad ng sinasabi ni Roque na may batas daw. Bagamat walang batas mga kababayan na nagsasabing uh, bawal ikulong ang uh, eighty anyos, eh meron pa rin ano, meron pa rin uh, mga tawag nito, merong uh, mga pag-aaral mga kapatid, hindi, hindi pag-aaral to eh. Merong konsiderasyon, kumbaga, <laughs> nawawala tayo. Merong konsiderasyon mga kapatid na binibigay po ang the Netherlands sa mga taong may edad eighty pataas. No, at tinitignan niya nila mga kababayan base sa estado po mga kapatid ng kalusugan at kalagayan ng isang taong nasasakdal. So may chance si Tatay Digong nyo mga kababayan na makalaya. Pero mga kapatid, hindi lang po dyan nagtatapos mga kababayan yung ating research. Meron pong part two yan mga kapatid. Kung nakikita nyo po, part one po yan. No? Kasi ang pinag-uusapan dito mga kapatid, the Netherlands po. Ano? The Netherlands mga kababayan, hindi pa po yung I C C. So sa part two mga kababayan, ito ang pinakamaganda mga kapatid. Para klaro po sa lahat mga kababayan. Sabi dito, no, part two, ito yung tanong. Kung ganon, may posibilidad ba na maabsuelto si former President Duterte, no, dahil sa kanyang karamdaman at pauwiin ng I C C? Oh, ito ang tanong. Ito mga kapatid, sa part na po ito ng I C C. At ito ang sabi mga kababayan. Oo! <laughs> Tatay Digong, pwede kang umuwi, sabi dito. Oo, may posibilidad na pansamantalang pauwiin o hindi muna ikulong si former President Duterte ng I C C dahil sa kanyang karamdaman. Pero, mga kababayan, may pero po mga kapatid.
<laughs> Sabi dito, pero hindi ito, ah, hindi, pero hindi ito otomatikong ibig sabihin na maaabsuelto na siya. Mga kapatid, <laughs> may chance na pauwiin si former President Duterte uh, ng I C C, mga kababayan, kung sakaling lumala yung kanyang sakit. But mga kapatid, hindi po ibig sabihin, no, na pinauwi si Digong, i-absuelto na siya. Diba? Yon ang sabi dito mga kababayan. Ito, oh, sabi dito, acquil, uh, uh, acquittal due to illness. Sabi dito mga kapatid, this is very rare illness. Ah, this is very rare. Illness is not usually a reason, no, for the I C C to fully absolve the an accused. Oh, ibig sabihin mga kababayan, pambihira lang di umano ito. Kasi nga mga kapatid, ang isang sakit daw o isang karamdaman ng isang akusado ay hindi po ito uh, ginagawang dahilan ng I C C mga kapatid para ma-acquit yung kanyang uh, or ma-acquit yung, yung isang uh, akusado sa kanyang kinakaharap na kaso. Ano ibig sabihin niyan mga kababayan? Pwede siyang pauwiin. No? Pwede siyang pauwiin kung saang bansa man siya. No? Pero mga kapatid, pag gumaling ka na, pwede ka ring pabalikin ng I C C. Oh, di ba? Kaya kung sakali man mga kababayan, itong si Tatay Digong nyo mga kapatid, ay uh, napauwi, no? At uh, dahil dito sa kanyang karamdaman, kailangan talagang galingan ni Tatay Digong nyo mga kababayan ang pag-arte para hindi na siya pabalikin mga kapatid ng taga I C C. <laughs> Sabi pa dito mga kababayan, acquittal is only granted, no, if there is insufficient evidence that the person committed the crime. Oh. Mapapa, ma, kumbaga, maa-acquit lang, no, ang isang uh, nasasakdal mga kapatid, ang isang akusado, no, sa I C C kung walang sapat na ebidensya, no, na magsasabi na nakumit niya yung nasabing krimen. Ang tanong mga kababayan, si Tatay Digong ba may ganon? <laughs> Mga kapatid, ang dami pong ebidensya, mano, ano? <laughs> Nawawala ko. Ang dami pong ebidensya mga kababayan ang uh, nilalabas ngayon nila Attorney Conti mga kapatid laban kay former President Duterte. At malalaman lang natin yan mga kababayan pagdating po ng uh, Setyembre, 'di ba? Dahil ang I C C po ang magsasabi mga kapatid kung ito ba ay may basihan o wala. Pero sa tingin ko mga kababayan, no, in my personal uh, view lang naman, no, at uh, opinion, eh parang dadaan muna sa butas ng karayo mga kapatid itong sila former President Duterte bago nila, no, malusutan itong mga isinampang kaso laban sa kanila. Diba? Sabi pa dito mga kapatid, <clears throat> May uh, precedent ba? Oh, meron na bang uh, ganitong case na nangyari? Sabi dito mga kababayan, oo. May uh, sa mga nakaraang uh, kaso sa I C C, may mga akusado na pinauwi pansamantala dahil sa karamdaman. Pero nang gumaling o nakita ng korte na fit to uh, fit to stand the trial sila, ah, fit to stand the trial, sila ay pinabalik sa I C C. O yun na nga mga kababayan, no? So may chance, no, kung uh, pag-uusapan natin is kung may chance ba na makauwi si former President Duterte sa Pilipinas mga kapatid. Meron po mga kababayan. Pero kung yung sinasabi ni Roque na merong batas ano sa the Netherlands na nagbabawal sa pagkulong sa may edad eighty anyos, wala mga kapatid. Yun po ay fake news. No? Fake news po yun mga kababayan. Wala pong ganon. No? Pero kinukonsidera, <clears throat> ayon dito mga kapatid sa ating na-research, ay kinukonsidera naman mga kababayan ng uh, gobyerno ng the Netherlands, no, yung uh, katayuan at kalusugan ng isang nasasakdal na may edad eighty pataas. No, kung kailangan pauwiin, eh, pinapauwi mga kapatid, 'di ba? Pero sa pananaw ng I C C mga kababayan, magkaiba po 'yon, 'di ba? May posibilidad po na pauwiin si former President Duterte mga kapatid, no, kung sakali mang lumala itong kanyang sakit. Pero it doesn't mean mga kababayan na quits na po yung kanyang kinakaharap na kaso. Dahil mga kapatid, makiquits lang po ang kaso ni Digong pag napatunayan or nakita ng korte na walang sapat na ebidensya na magtuturo kay Digong, no, patungkol doon sa kanyang uh, <clears throat> kaso na crimes against humanity. Diba? Ang uh, <clears throat> point lang dito ng I C C is pwede siyang pauwiin kung lumala yung kanyang sakit mga kapatid. No? Pero pag nakita ng I C C na si Tatay Digong nyo ay sumas- sumasali na po sa mga uh, rally mga kababayan at sumisigaw-sigaw na naman dyan na bangag, <laughs> pwede po siyang pabalikin mga kapatid dahil hindi pa po quits yung kanyang kaso. Anyway guys, hanggang dito lang itong video natin mga kapatid. Kung nagustuhan nyo po ang ating content mga kababayan, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-like po ang ating video mga kapatid para i-share pa ni YouTube sa iba pang hindi pa nakakapanood. Hanggang dito na lang. Adios.